Ilang pasahero po ito?
10.
Ha?
10.
O, 10 oh, ito. Bibigay tayo 100 ha.
Salamat.
Ayan, 10 pasahero na po yan. Nay, maraming salamat po, Nay, ha, dahil sa kabutihan niyo po.
Salamat po.
Sige po, Nay, mag-ingat po kayo lagi, Nay, ha.
Hindi nga ako sanay lumangaw.
<laughs> Ayan. Yo, what's up mga ka-idol? Good morning po sa lahat. Mga ka-idol, itong ilog na ito is ito yung ilog ng Bagbaguin, Santa Maria, Bulacan mga ka-idol. Ayan, mapansin niyo po, mayroon pong bangka dyan sa unahan po. Ayan, isa pong matandang babae po yung may dala niyan mga ka-idol. Yun po yata yung kanyang hanap buhay o dyan, yung maghahatid po ng pasahero po. Alam ko mayroon pong tao na ano, nakasakay po, isa din matandang babae yan. Tatanungin natin mga ka-idol kung magkano po yung pamasahe po. Nay! Nay, magkano po pamasahe pagka patawid po? Ha? Ayan, 10 piso daw po mga ka-idol. Isang tao? Ayan, si nanay po.
Tatawid ba kayo?
Ha?
Tatawid kayo?
Ayan. Hello, nanay. Ayan. Matagal na po kayo dito, nay?
Tagal na.
Mga ilang taon na po?
Patay na kasi mga magulang ko eh.
Mula nang isilang eh, taga-riyaan kami talaga.
Ah, si ate la. Hello po.
Hello.
Hello, ayan, si nanay po. Nay, matagal na po kayo dito sa hanap buhay na yan, Nay?
Eh, nang mamatay, eh, ilang taon na ba patay ang mga tata?
Tagal na, mahigit ng 20.
Mahigit ng 20 taon. Nang mamatay niya ako na.
Dito muna kayo, halika na. Bibigyan kita ng ano. Halika rito. Tatabi-tabi ka. Bibigyan kita ng tulong. Ano pong pangalan niyo, Nay?
Yan si Geronimo.
Yun siya.
Geronimo.
Geronimo po. Ilang taon na po kayo, nanay?
70.
70 years old po. Ito, si Nanay Leon siya po is matagal na po niyang ginagawa itong ganito. Ilang taon na po ginagawa niyo ito, Nay?
Ay, may 20 nang mahigit.
Dalawang po.
Wala.
Ibig sabihin po, nanay, ito yung pong kinakagisnan niyo po dito sa mga side po ng mga magulang niyo po.
Oo. Minana ko ito sa mga magulang ko, sayang naman ka ako.
Eh, paano po, nanay, pagka bumaha po?
Nako, hindi ako nagtatawid.
Di po ba delikado, Nay?
Nakatatakot nga, napakabilis ng tubig, hindi ako nagtatawid.
Nay, dito lang kayo, Nay, may bibigyan ko kayo ng pera, Nay.
Oo.
Saglit lang.
Oo, sige.
Nay, ibig sabihin, Nay, hindi po ba delikado pag bumaha po?
Ano, umaahon nga ba doon sa amin na?
Ha?
Kumukha dito lalo. Unan umaahon dito ba kasi dito sa amin.
Ayan po, nakakatuwa po mga ka-idol. Dahil nga si nanay po.
Nakakatakot nga. Hindi ako natutulog pag bumabaha.
Ano po?
Hindi ako nakakatulog pag bumabaha.
Ah, di po kayo nakakatulog.
Pag umuulan na ng malakas ako, para sinusulot ang puto ko sa ano.
Mga ka-idol, sobrang hirap din dito kayo mga ka-idol.
Eh baka ako nasabitan ng
Alam mo bakit po? Kasi pagka bumaha po kasi dito mga ka-idol. Nanay, pagka bumaba po, di kayo maka ano po?
hindi ako makapagtatawid.
Paano? Ibig sabihin,
Nako, binabantayan ko doon, baka masabitan ng
Nay, hindi po ba tinatangay ng ano to? Baha?
Hindi naman, nakatali yan. Kaya lang binabantayan ko, baka masabitan ng ano pag ay napakabilis ng tubig.
O sige nanay po, dahil sa kabaitan niyo po, ito. Magbibigay ako sa inyo kunting tulong lang po, Nay, ha?
Opo.
Ito po. Ito po. Anong lugar to, Nay?
Ay, sa amin nilalakad. Ay, ito, Bagbagin.
Ha? Ay, ang tawid na yan, lalakhan po yan.
Lalakad.
Ito, Bagbagin. Ito mga ka-idol eh.
Sakop ng Santa Maria to.
Ayan, ito nakita lang natin si nanay dito na ano, namamangka po. Dahil nga ito, umaga, hapon, yun po yung trabaho niya. Magkano po kinikita niyo, Nay, dito, Nay?
Eh, nako, mahina ngayon, eh, walang pasok eh.
Hindi, paano po ka, magkano po ang halimbawa?
Magkano lang, 200 lang yata.
Ang isang araw po?
Oh, eh, wala nga pasok eh.
Pag sa umaga, wala.
Meron konti, pa isa-isa eh. Eh, 10 bayad.
Ah, saan mo bayad?
Eh, konti, tumatawid niya kasi nga walang mga pasok.
O sige nanay, bibigyan na lang po kita ng ano po. Pambibili po ng bigas.
Oo nga, nako. Napakahirap pa. Eh, ako eh, nahihiya naman ako dun sa mga pamangkin. Kaya kahit ano eh, ako eh, nagtatrabaho. Kaya ko.
Itong bibigay ko sa yung 100 na to, ilang pasahero po ito?
Oh. 10.
Ha?
10.
O, 10, o ito, bibigay sa 100 ha.
Salamat.
Ayan, 10 pasahero na po yan. Nay, maraming salamat po, Nay, ha, dahil sa kabutihan niyo po.
Maraming salamat po.
Sige po, Nay, mag-ingat po kayo lagi, Nay, ha.
Sige po. Oo, hindi nga ako sanay lumangaw.
<laughs> Ayan na po.
Eh, noon nga, may sakay akong 5 lasing.
Magkano isang kilo bigas ngayon, Nay?
Aba, 50 mahigitan, di ba?
Siguro may isang kilo mahigit yan.
Oo. Salamat.
Okay, nanay, bye-bye po.
Salamat ha.
Okay, Nay.
Ay, eh noon nga, tumaob to dahil 5 lasing yung sakay ko dito sa tapat na to.
Ingat po. Opo.
Naku pa, hindi ako sanay lumangay hanggang dini ko lang naman.
<laughs>
Natakot ako, nangangatog ang katawan ko.
Ayan po, nanay, si Nanay Leoncia po mga ka-idol. Oh.
Sige, saan ho ba kayo?
Ako po yung taga-Bagbagin lang po dito po. Pero yung probinsya ko po, Bisaya po ako.
Oo nga. Pero diyan kayo nakatira.
Dumaguete po, nanay. Opo.
Ay, salamat po.
Sige, Nay, ingat po kayo.
Eh, ako yung Sis Maria, sige, hindi ako sanay lumangoy, nataob ako.
<laughs>
Eh, butit may naawang mga batang lalaki. Ito'y pinalitaw yung ilubog to eh. Lubog to eh, fiber kasi ito eh.
Ah, ganun po ba?
Fiberglass. Itong bangka. Lubog pagka napuno ng tubig.
Ah.
Tama to.
Sige po.
Sige ah. Nako, Panginoon ko, salamat. Para din ako kumita ng ano.
Yo, what's up mga ka-idol, oh. Ayan, malayo, malayo na si nanay po. Ayan po mga ka-idol, tuwan-tuwa po siya mga ka-idol kahit binigyan po natin siya ng 100 po. Ayan, malaking tulong din po sa kanya po yun. Isang pasahero, 10 piso po. Ayan, tuwang nagpapasalamat din po siya mga ka-idol. Ayan. Kaya mga idol, hanggang dito lang po. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.
Yeah.